Saan si Tatay Camlon?
Ay, hapon.
Ay, mayong hapon.
Sa gasaw-asaw.
Ah,
<laughs>
bali yung bahay pala na ito na pinagawa namin, kayo na nag-occupy?
Ay, temporary man lang man yan.
Ah, hello.
Ay, may unga, abi kami kung ta di karon.
Ano, ito asawa mo?
Oo.
Taga diin ka?
Bacolod, sir.
Taga Bacolod.
Mga <laughs> tabi ni, tabi ni.
Ah. Si tatay mo dito mo nilagay sa kabila.
Kami nga ni kung ta dapat una hindi man imo magsugot, iya dapat imaw, hindi man imaw.
Ah, kaya hindi naipakita kasi ni Renz ito nung nakaraan na pumunta sila dito. Mga kapobre, ito pala nangyari. Ito yung pinagawa nating bahay kay Tatay Camlon. Ngayon, dito na, ba't ano nangyari na naglipat ka, ing?
Dito lang ako eh, yung anak ko nga, yung may anak.
May,
Yung anak ko, eh, temporary man lang sila.
gaano nakatagal?
Uwi din sila ng Bacolod yan eh.
Mauwi Bacolod?
Mm. Eh, taga Bacolod yung asawa niya.
Mm.
Eh,
Gaano kayo katagal dito?
kaya pinatayuan ako ng anak ko.
1 year na kami nung January.
1 year na. Oh.
Nung January.
1 year na pala, oh. Sabi mo bago lang.
Oo nga.
Isang taon na, ah.
Oo, isang taon na nga.
Sus, Ginoo ko.
Eh, pinatayo sa akin ng anak ko to.
Tapos, sinong anak?
Yung nasa Maynila, yung sa abroad.
Yung sa Maynila ang nagpatayo ng extension.
Oo. Hindi pa nga.
Bakit parang paliskad man ang nangyari?
Kulang pa nga. <laughs> Kulang pa ng dalawang yero.
Oo. Oo nga eh, dyan. Hindi na ako magbigay ng yero dyan. Kasi ito, ayos yung bahay niyo dito sa kabila eh.
<laughs> Ay, oo. Temporary man lang to.
Ah, ito temporary bang isang taon na.
<laughs>
Hindi man kayo nag-message sa akin na ganun ang nangyayari. Ba't di ba dito kayo oh? Dati oh? Dyan oh?
Nakitira lang kami doon sa ano, pinsan ko.
Oh. Kasi ang sitwasyon man ni Tay Camlon, dati, wasak na wasak yung bahay niya. Wala pa kayo noon. Wala ring mga lumabas na anak noon eh. Tapos si Tay Camlon, nagasuhot lang siya doon, nagagapang na. Ngayon, nagtulong-tulong ang mga subscriber na ganito. Magawan siya ng bahay. Tapos ngayon, malaman-laman natin na si Tay Camlon dito na sa... Okay lang ba sa'yo yan, Tay?
Bilang ang anak ko naman yun. Yung bunso ko yan eh.
Kaya nga, wala ring magawa yan ang ano eh, bunso mo eh. Ilan na anak niya, kuya?
Ito lang, isa.
Ini?
Uli man kami sa ano, mag-uwi ako sa...
Dali ka, dali, dali, dali.
Yan ako.
Ha?
Mauya, mauya.
Yan ako.
Nahuya ka? <laughs> Hindi ka huya-huya. Di paano na karon, ano nila post na ni dito sa kay tatay mo?
Hindi.
Oh. Tita ni ginbaklan nyo lang sang duha ka yero man to ang area ya eh.
Shh, hindi magkuha, hindi magkuha. Kulang, kulang pa rin, ginamat-amatan pa namin.
Di, bakla mo tani, galing kay Mapuli man kami.
Mapuli ka mo?
Oo, malipat man niya si tatay sa
Oh. Ti wala naman nakaupo diri sa tatay nyo. Kung magpuli naman.
Ginadala namon imo hindi mo magsunod ay kung mag-uli ro tag-anat yugta nga ra malipat mo sa Pandan Antique sa akong magulang.
Dahil pinapalayas na daw siya dito rin.
Hindi pa man kay ibaligya kuno ro yugta nga ra. Pero bukon pat sure kung ibaligya gid man.
Oo, ganun na pala. Tapos masakit pala <laughs> nangyayari man dito.
<laughs> Oo. Ay bukon ta akit among yugta ra nakiusap man ako sa akong tiya man.
Oo. Opo. At nandito na naman ang ebidensya. Marami na naman ang ebidensya, mga kapuso, mga kapamilya.
Ron. <laughs>
Hugman ko naman siya, be. Haba, Diyos ko, Tanduay naman.
<laughs>
Kaya, sino kainuman mo dyan?
Imo malang rin ra.
Isa lang.
Pampihirang patis.
Hindi man gani magpapugong ay hindi man imo magpapugong pampatulog ng man kuno nana.
Ha? Ayaw magpapigil?
Oo. Aron gani ana nga ano gani o anang mata sa allergy nana.
Alcoholic na siya eh. Oo nga eh. Parang
Mapainom ko't buhong hindi man magtalab ra buhong dahil
lumalakas man pag nakatanduay, no? Ibang klase man to.
hindi.
Tatay, ganito. Sabi ni Ma'am Ibaloy, wala na siya magawa sa iyo. Kung ikaw ay naglalasing na, o kung ikaw ay nagiinom ng alak, kasi ganyan na ikaw eh.
Hindi naman ako, ano, pangtulog lang.
Alcoholic ka na. Oo.
Pantulog lang.
Pampatulog, ilan ang nainom mo ngayon?
Isa pa lang.
O, madadagdagan pa.
Wala na yung dagdag. <laughs>
Kaya nga, ang dinala namin groceries para sa iyo. Hindi pera. Yung pinadala kong bigas,
Andyan eh, tinatago.
saan? Ah, dito rin sa kabila, sa anak mo rin.
Eh, siya ang nagluluto at nag-ano sa akin, pait.
Oh. So sa bigas na nadala natin, kayo isang saingan din kayo.
Oo.
Ano trabaho ngayon ni mister mo?
Construction yan sa Banga.
Ah, nag-construction ka? Oo. Okay, sige. Hindi man naton masisi, siyempre, nag-usap man siguro kayo?
Mahugog ka na. Oo, kami nga ni dapat ikaw na hindi mo magsugot ay unga pa ni kuno.
Oo, naawa siya sa apo.
Mm.
Oo.
Hindi maggahog na ano.
Ang sabi niya, mga kapobre, dito daw sana si tatay sa dati niyang bahay. Eh ayaw daw pumayag dahil yung naawa sa apo. Oh, sige. Halika muna tayo, ito na eh.
Eh,
Oh, pag-grocery to ni
ay, salamat.
Ma'am Ibaloy ha. Oh, para sa iyo.
Kita mabugat.
Bigat, lagay mo dyan. Oh. Baka maubos agad.
<laughs> Hindi na, may budget na, nag-budget ang anak ko eh.
Oh, may gatas dyan, oh. Ha?
Anak ko nagbabudget.
Oh, so kasama ulit sila yan dyan.
Ah, sige. Sino anong sinabi mo nung nakaraan na kinuha pati dito yung groceries mo? Ano yung sino nagkuha?
Kinuha lahat. Yung negra doon, no?
Ha?
Negra. Pati dilata ko, kinuha niya lahat. Eh, negra doon.
Sino yon? Ah, hindi mo pala anak?
Nag-alalay siya sa akin ay hindi ako makabangon.
Oo.
Inalalayan niya ako rito. Eh, mga dilata ko, inuwi niya lahat.
Mm.
Pati pansit.
Yung nag-alaga kay tatay, yung taga doon, oh.
Ay, dito ka man nung time na yon?
Wala pa ako dito noon. Nasa Bacolod pa ako.
Mga January makami na.
Pansit, spaghetti,
Hindi, di ba, pumunta kami dito na nangyari, pinaliguan ko pa nga to eh.
Wala
Inayos ko tapos nung dumating ka, sabi ko, panatag na ako, nandito na ikaw. Hindi na to mapabayaan si Lolo, may kasama na siya, hindi na siya magutuman. Dito ka na noon.
Wala pa yun, wala na kami naabutang grocery noon. Pagdating namin, wala na. Yan yung sabi ni tatay.
Iba pa siguro yon.
January 13 kami umuwi eh.
Ah, nito lang January 3. Ah, nung last year, last year.
Yung nakaraan na.
Ay, abaw. Nagulat man yung sitwasyon mo. Sige. Kasi kung wala, hindi ba, eto, naging patas man ako. Kung hindi man dahil sa inyo, magutuman man to si tatay. Oo. Kaya siguro sa inyong internal naman na agreement yan na kung mas komportable siya doon, mas komportable naman kayo dito, nasa inyo na yung pag-uusap yan. Hindi na ako masyadong makialam dyan sa inyo.
Ayaw man niya sumama sa Bacolod kay ayaw niya sa tubuhan.
Oo. Dapat ito talaga, dalhin mo rin ito kung saan kayo.
Ayaw nga niya sumama dun.
Ay, ang mangyayari nito, balik naman ito sa dati. Ano mangyayari dyan, ha?
Ayaw, ayaw sumama pag umuwi ako doon sa Bacolod eh.
O dapat dalhon mo gid ni.
Dalong og gitan eh. Kaya kay hindi man niya mag ano, sunod.
Oo. Di man siya masunod.
Kausapin ko na lang yung ate ko sa ano, yung taga-Pandan.
Kausapin, may ate man ikaw doon sa Pandan Antique.
Oo. Doon niya siya pinapauwi nung nagkasakit siya, ayaw niya.
Ay, di kung subong nga after this nga mapuli ka mo sa Negros, mapuli man siya dito sa Pandan, di mas okay eh, kung ara siya sa Pandan man.
Doon na lang.
Kung hindi siya to, bata yaman gali to. Anak niya rin pala yung may anak rin pala ito sa Tekamlon sa Pandan.
Yan yung nagpagawa nito ng ano niya, ang extension.
Ah, yung nagbigay.
Yan yung nagbigay ng pera. Oo.
Oo. Ay, very good man. O, sige.
Sige, salamat.
Oo. Ay, tay! Upod ka sa Negros o sa Pandan ka?
Pandan ako.
Sa Pandan. Baka mamaya magpaiwan ka dito.
Hindi, alis na ako rito pag dumating yung kapatid ko.
Mm.
Wala eh, patay ang binubuhay niyan eh.
Mm.
Ako, gusto ko pa mabuhay eh. Salamat kung pagtira ko rito. Salamat kung paalisin mo ako, salamat din. Mayroon naman akong pupuntahan. Hindi ako ano, okay lang kakon kung saan ako, doon ako.
Mm.
Yun lang.
Hindi ka nakasama ng loob. Siyempre, doon siya sa Spain. Maganda man ang buhay niya daw doon ba? Baka hindi rin.
Maganda ang buhay niya eh, hindi naman tumutulong sa amin.
Mm.
Yung mga patay yung tinutulungan niya.
Asus, Ginoo ko.
Yung lupa niya, buhay yung nakikinabang eh. Kami hindi.
Mm.
Tumutubas ng 14, 15. Hindi na kami nakakatikim.
Oh.
Ayaw magbigay sa akin.
Padala yan ni Mami Baloy sa'yo at saka bilin niya, magpalakas ka. Ha? Oh, sige. Mga kapobs, ito yung pagdala namin ng groceries dito kay...
Maraming salamat.
Oh, anong gusto mo sabihin kay Ma'am Ibaloy?
Maraming maraming salamat sa iyo. Kalimutan mo man ako. Marami pa rin salamat.
Paano kalimutan si Ma'am Ibaloy nga nagpadala sa iyo?
Ah,
Si Ma'am Ibaloy ang nagpadala. Anong mensahe mo kay Ma'am Ibaloy?
maraming salamat sa kanya.
Mm.
At maraming maraming salamat sa kanya. At sana'y tulungan din siya ng Panginoon natin.
Opo. O siya, sige ha. Ayan po, mga kapobre, si Tatay Camlon. Maraming salamat po, Ma'am Ibaloy, sa padala ninyo. Magandang araw po sa lahat.